Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo sa inyong isang karunungan. At ang karunungan pong ituturo ko sa inyo ngayon ay magagamit po lalong-lalo na kung kayo ay mayroong tindahan. Ito po ang isa sa pinakamatindi na panghatak po ng customer kung kayo ay mayroong mga tindahan o shop. Pero bago po ang lahat, inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na at pindutin ang inyong notification. Naalala ko ang karunungan na ito sapagkat ito po ay isang epektibong karunungan na itinuro din sa akin ng aking nagdaang maestro. Ang karunungan pong ito ay matatawag na karunungan sapagkat hindi po ninyo aakalain na magagamit po ito sa inyong tindahan. At hindi lang po basta-basta sapagkat ito po ay isa sa pinakamatinding agimat para po sa inyong tindahan. Nang sa ganoon ay mahatak po ninyo lahat ng mga customer na dadaan po sa inyong tindahan. Ano po ba ang karunungan na aking itinutukoy o ano po ba ang agimat na ito na aking tinutukoy? Ang akin pong tinutukoy na agimat na maaari ninyong magamit upang mapalakas ang inyong tindahan ay ang tali na pinagbigtian ng tao. Hindi po kayo nagkamali sa inyong pandinig mga kapatid. Ang lubid po na ginamit na pinagbigtian ng tao ay isa sa pinakamatinding agimat po na inyong magagamit para po mahatak ang lahat ng mga mamimili na daraan po sa inyong tindahan o sa inyong shop. Papaano nga ba ito gagawin? Ganito po ang pamamaraan. Kapag mayroon po kayong kapitbahay o di kaya ay mayroon kayong mga kapamilya o kamag-anak na nagbigti, ito po ang inyong gagawin. Kapag nagbigti po ang isang tao, pagkatapos niyang makuha doon sa lubid, kadalasan po ang lubid ay pinuputol at kadalasan po ang lubid na ginamit sa pagbigti ay iniiwan na lang po doon sa lugar kung saan nagbigti yung tao, sapagkat ang atensyon ng mga tao ay doon po sa biktima. Dali-dali po itong dadalhin nila sa ospital.
Kapag nakita po ninyo ang lubid, magdangkal po kayo. Sukatin po ninyo sa inyong daliri ng isang dangkal. Putulin po ninyo ang isang dangkal. Take note po na dapat po walang makakakita sa inyo na kahit na sino kung gagawin po ninyo ito. Kung gagawin ninyo ang pagputol sa tali na pinagbigtian. Pagkatapos po, yung sobra na tali ay iwan mo doon sa lugar. Pagdating po ng first Friday, balutin po ninyo ito ng itim na tela. Pagkatapos po ay pasimple po itong itago sa itaas na parte sa harap po ng inyong tindahan, sa loob po ng inyong tindahan, sa itaas na parte. Dapat po wala ding nakakaalam na may inilagay po kayo doon sa itaas na parte ng inyong tindahan. Kung may kisame po kayo, doon po sa loob ng kisame ninyo ilagay. Take note din po na bawal po na makita ng sino man ang agimat na ito sapagkat mababasag po ang bisa ng agimat. Mawawalan po ito ng bisa kapag nakita po ito ng ibang tao. Dapat ikaw lang po ang nakakaalam. Ang bisa po nito ay lahat po ng dadaan na mga customer sa inyong tindahan ay hindi po ito makakalampas kung hindi po bibili. Para bang may tutulak sa kanila na kung ano na bibili talaga sila sa inyong tindahan. Yan po ang bisa ng agimat na ito. Kapag nagawa po ninyo ng tama at nasunod po ang tamang proseso, ay napakamabisa po nito. Tandaan po na wala pong dapat makakaalam at makakakita ng inyong ginawa sapagkat mababasag po ang bisa nito. Mawawalan po ito ng bisa. Sana po ay magamit po ninyo ang karunungan na aking ibinahagi ngayon para po tumaas ang inyong mga benta sa inyong mga tindahan. At huwag pong kalimutan na mag-share ng kaunti sa inyong kapwa-tao. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. God bless po sa inyong lahat.